Paano ba ginagamit itong AI? Kasi mukhang ano eh, dahil sa laki ng kanyang exposure at yung kumbaga parang available na siya everywhere, parang anyone can use it. Mm.
Tama, no, Maricel? Dahil nagiging mura ang computer, tandaan natin na ang cellphone natin ay mahigit 10 ulit na mas makapangyarihan sa mga computer noong 1980s.
Ah, oo, yung nagko-connect ka sa ano, sa internet na ini-scratch pa, may dial-up pa.
<laughs> No? May dial-up pa, di ba? <laughs> May dial-up.
<laughs> Inabutan ko yun.
<laughs> Ay, yung magri-ring pa yung ano eh, bago ka makakonect sa internet, ring, gumaganon pa, no?
<laughs> <laughs> Yes.
So, at dahil nagiging mas makapangyarihan ang computer, yung pag-aanalisa ng datos bumibilis. Kaya yung AI, alam mo, the wonders of AI sa ngayon, ano?
Mm.
Bigyan ko kayo ng halimbawa. Alam nyo, may dinevelop na AI na na makakakita lang doon sa iris mo, yung kulay ng mata mo, at malalaman kung ikaw ay diabetic.
Yes.
Meron ding dinidevelop na AI na nakakatingin sa micro expressions mo.
Oh. Oo.
At nakikita niya kung may normal o hindi sa mukha mo at malalaman niya kung you are within minutes of a stroke.
Wow!
Oo.
Ay, yung magandang AI yun.
Magandang AI yon. Oo.
Okey, oh.
Bukod doon, may mga AI din tulad na nakikita niyo sa navigation app, no? Pag pumunta kayo halimbawa sa ibang bansa, may mga kumpanya tulad ng Tesla na gumagawa ng electric cars na nagsi-self-navigate na rin.
Mm. Mhm.
AI yon, no?
Although parang natatakot ako dun self-navigate.
<laughs>
Ay, papabayaan mo mag-drive mag-isa yung kotse?
Well, ang batas sa ibang bansa, kailangan daw may kamay pa rin ng tao sa manibela.
<laughs> May kamay pa rin.
Oh, pero hindi mo iniikot-ikot yung manibela.
Bahala pa rin yung kotse.
<laughs> Bahala pa rin yung kotse.
Medyo natatakot ako dun, okey sige.
Pero may AI na gano'n.
Mhm, mhm.
Oo. So yung ginagamit natin, yan ang mga magagandang gamit ng AI, ano? At meron ding AI na conversational AI, no? Nung dumalaw kami sa Korea, for example, merong mga klase ng AI na ginagamit sa mga manika upang yung mga lonely, alam mo, yung mga may edad na, walang kasama sa bahay, nag-move on na yung kanilang mga anak, no?
Yes. Uh-huh.
Namatay na rin, nag-move on na rin sa buhay yung kanyang kasama sa buhay, no?
Mm.
Mga dolls na conversational, pwede mo tanungin, sasagutin ka.
Parang ano ba 'yan, konsepto ba 'yan ni Siri? Hi, Siri.
Parang Hi Siri, no?
Okey.
Oh, actually, si Siri is an example of an AI.
<laughs> Si Siri is an AI, okey.
Yes. Oh.
Hmm.
Pati yung pagse-search nyo sa Google, pag-search nyo sa Bing, sa Yahoo, yung mga search engines, actually AI powered yan para makita nila kung gaano ka-accurate yung mga search mo.
Uh-huh. Yes.
So actually, AI is pervasive. Pag sinabing pervasive, hindi mo alam pero nakabaon na siya sa teknolohiyang ginagamit natin sa pang-araw-araw. Kung ikaw ay may cellphone, most probably gumagamit ka na ng one form of AI.
Mhm. I see. So, kung gano'n, Usec, ang lawak ng sakop niya eh. So, Google search pa lang, it's a form of AI. Tapos sabi mo nga kanina, meron pang isang form na doll na pwede mo nang kausapin. It's also a form of AI.
Yes.
Kung gano'n,
Pwede rin siyang mag-remind sa'yo ng gamot mo, mga ganun. Yung doll na yun.
o di parang tao na nga siya.
Nakita namin yun eh.
So ano yung limitasyon niya kung gano'n?
Maganda ring tanong yan, ano?
Oh.
Masyadong mabilis yung pag-evolve ng teknolohiyang ito na hindi nakakahabol yung regulasyon o yung legal framework na tinatawag.
Mhm. Mm.
May mga pag-aaral na ginagawa sa ibang bansa. Ang pinaka-advanced ngayon ay European Union. Meron silang regulasyon sa AI.
Mm.
Pero masasabi ko na 90% ng mga bansa, kasama na yung mas maunlad sa atin, ano, ay hindi pa rin nakakagawa ng regulasyon pagdating sa AI.
Mm.
May mga nakakatakot din kasi, tama kayo, no? Meron ding mga application sa AI na nakakatakot. Ayoko lang man takutin yung taong bayan, no?
Mm.
Kasi AI is a tool. Para siyang Swiss knife, di ba?
Yes.
Parang pwedeng gamitin ng isang tao sa kabutihan, pero pwede niya ring gamitin sa panloloko ng kapwa.
Mm. Mm.
At alam niyo, if we are going to be advanced, bigyan ko kayo isang halimbawa ng regulation. Meron ngayong pinag-uusapan sa United Nations tungkol sa pagbaban ng paggamit ng AI sa tinatawag na legal autonomous weapons.
Okey.
May mga klase ng, siguro napanood nyo na rin sa mga TV, sa Hollywood, hindi malayo po sa katotohanan iyon, na may mga self-targeting missiles, drones, and weaponry na ang tawag doon ay legal autonomous weapons na pinag-uusapan nga ngayon, no, sa United Nations na dapat hindi sila lagyan ng AI.
Hmm, right, right. Mm. Mhm. AI.